Para ka dong ango, yari ka kay Pulis.
Guys, mukbang na tayo ngayon. Adobong paa ng manok.
Dabong kumamit ka. Sila may
Sarap.
May kumain ka na maayos ah.
abaan. Ah, ito.
Guys, isa pa.
Dwayne! Alam na. Dwayne!
Ah.
Rinig na.
May nasigaw, may nawawalang bata.
Mas maganda nga dito ang pwesto kasi malawak dyan ay oh. Kasi pag doon puro batuhan.
Mga timbang.
Baka mamaya matangay pa ng agos mga bata.
Ang ulam natin.
Ano, papunta na dito?
Sarap.
Pwede pala dito na magluto, tanay ano.
Ang kain natin mga katimbang.
Pwede na.
Ano? Tapos dadali ng labahin.
Sarap ng tapa.
Hinahanap ka namin hanggang doon sa ibaba.
Doon sa baba, ba't naman sa pababa? Sama naman doon.
Timbang. Ang sarap talaga ng ulam.
Hindi mo kami kumain ka doon.
Dito ang kami ngayon sa Walay-Walay.
Hindi mo ayos na nga ko.
Parang na manok.
Yan.
Tinataktak mo lang ang kanin.
Dami kong kasama dito. Ayaw magpakita, takot sa camera.
Kilalak ko.
Ay, kasama ko.
Nga malaki!
May kasama akong pusit.
Ang dami dala natin Jackie. Kasama yung mataba. Ano na to? Ano lang? Sinet na.
Gawin sa princess.
Bawasan mo yan at
Ay, ate na lang kami na ikaw.
Ay, sa princess buwan.
Sarap.
Saan? Ayun.
Tumagpinggan mo siya, oh.
Ito na, hati na kami ng ikaw.
Sarap. Ah, napakasarap talaga mga katimbang.
Hawakan. Hawakan mo. Mama, yung kanin.
Huwag mo dun itapon.
Alam mo na kay Ke?
Dito lagay yung laan.
Sulit ang pagpunta natin dito. Sarap ng ulam natin.
Nanan na mo.
Ay, nangingi ko ng ulam. Daming tao dito ngayon.
Nandun na sa baba.
Ang kain na, oh. Dalian mo na.
Kain kayo mga timbang, katanghalian na oh.
Ano yung tarin?
Tinataktak lang ni Mamo eh.
Ayaw.
Kumain ka dyan. Ah? Dito paglalangoy kami.
Hindi yan, tagal nyo, kumain na kami.
Ma-stop-stop kami.
Bakit?
Natunog yung Juliana kay Papa yung ano ay, tapaludo talagang ganyan yung ano.
Nasayad yun.
Talaga?
May hilaw na isda pang dala.
Sarap. Ah, ba may ulam pandala sila. Lulutuin namin yan mamaya.
Ilalim daw ng bato.
Ay, maagos nga doon.
May tao pala na.
Maagos nga doon. Maagos pati doon. Kaya tabi yung ano yung mga timba, oh.
Labo pati ang tubig doon ate.
Kaya nga,
Ay, ito, andi dito ang linaw oh.
Ilalim pati. Lalay!
maganda pati dito, hindi delikado sa bata, oh, ma, hindi maagos.
Sarap ng kain ko. May kasama ko na kain. Ayan oh. Oh, oh. Ah, ayan, tsaka sa camera.
Ito si Boy Unding, dumating mo.
Tang ina, hindi kita talaga.
Ah, si Boy Unding, nasa likod na natin. Nagmumukbang na rin. Parito ka, Boy Unding.
Hindi na isang kain. Dito talaga malinis na ang tubig, hindi kaya sa baso na tandaan pa ng sampalo.
Sarap.
Ah, nagtatawahan kong tatlo.
Sarap.
Nangangano na ata doon.
Ah, si Boy Unding, oh. Takaw oh.
Ay, kanya ang buhaya.
Nangangain na si Boy Unding.
Maglagay ka na kanina pa.
Buwang gunting. Tatalon si Remer.
Bigay naman pa.
So nga, pag nandito ka, nadidilim yung paningin mo. <laughs> Ate, wag mo nang nguyain, lunukin mo na agad. <laughs>
Ito na ang bigay natin. <laughs>
Ay nako, lalong kung sumama si Darwin.
<laughs>
Nako.
Oh.
Ba, lalo napagod yun.
Ang reklamo mo.
Binibigay naman sa akin ito yung mga kanin niya.
Yun na yan yun ay tamad maglakad yun eh.
<laughs> Oh. Dinagdagan yung pagkain ko, parang bibitayin na ako mga katimbang.
Nilambit na ng tatay pala doon, oh. Sa dulo, milambit niyan pati pala, oh.
<laughs> Para nilang gusto na akong bitayin.
Ay, lalim.
Sarap.
Malalim pala doon.
Babaw lang.
Malinis naman dito kahit saan.
Lalim, oh.
Adobong paa ng manok.
Ba ano? Lalim na pala.
Oh, ba't nandyan si Nunay?
<laughs> Oo nga, ano.
Andiyan pa lang kinunay.
Sila ba yun yung nagluto? Ayun sila, oh. Oh,
Ha?
ay, ayun sila, doon nagluluto.
Magluluto nga doon. Pero ang paglulutuan dito.
Ay pa yung mataba, oh, nagbura.
<laughs> Bura daw.
Kami ni ex, si Princess oh.
Sila din mo.
Grande!
Amos pa ako mga katimbang.
Hawakan mo din. Hindi na inalalayan mo yung mataba.
Oh, kita mo yun oh.
Ano yun?
Nasa ibabaw ng tulay.
Na ano?
Ito.